Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ito pong aking munting kaalaman tungkol po sa mga alternatibong pagkain po para po sa ating mga alagang manok. Yan. Gaya po nito. Ang tawag po dito ay bunga-bunga. Okay? At ang scientific name po nito ay Alternanthera sessilis. Gustong-gusto po ito ng mga alagang manok. You know, marami po rito sa aming halamanan. Yan. Meron po tayong tanim na pinya po rito. At may mga nakatanim po dyan na dragon fruit, malunggay. At ngayon lilinisan po natin to. At syempre para hindi po masayang ito pong mga damo, papakain po natin ito sa ating mga alagang manok. Yan, madali lamang po ang pagkuha po nito sapagkat madali lamang po siyang bunutin. Okay? Kaya nakajacket po tayo ngayon kasi ito pong pinya matinik. Actually, hindi naman po makati ito eh. Madali po siyang bunutin. Gamit lamang po tayo ng guantes. Yan. Mga guantes po tayo. Okay. Yan. Oh. Oh. Madali lang po itong bunutin, oh. Walang kahirap-hirap. Maliban po dito sa bunga-bunga, alam ko po, pamilyar po kayo sa Madre de Agua. Pero ito po, madalas pong tumubo po ito tuwing panahon po ng tag-ulan. Kaya sagana po yung ating alagang manok sa mga ganitong uri po ng halaman. At ito po yung ating laging ipinapakain po sa kanila. Okay.
Yung ating mga alagang manok nag-aabang. Sila. Tara, pasok tayo. Oh. Oh, ito na ang inyong pagkain. Mapalibutan nila. Tuwang-tuwa ang ating mga alagang manok sa pagkain po ng mga dahon ng bunga-bunga. Yan. Bukas na po ng umaga natin kakalasin yung pong itinali po nating baging. Kasi hintayin po natin na maubos po itong mga nakalabas na dahon ng bunga-bunga. At bukas ng umaga, kakainin naman po nila yung nasa ilalim na dahon. Yan, para manatili pong sariwa ito pong mga dahon po ng bunga-bunga. Yon. Yan. Kung napapansin po ninyo, ito pong mga nakakalat na tangkay po ng bunga-bunga. Oh. Marami po yan. Makapal na po yan. Ganyan, makapal na. Oh, hanggang doon. Hindi po masasayang yan sapagkat i-compost po natin yan. Dadalhin po natin itong mga to, hakutin, patungo po doon sa may ating compost bin.
Doon, may yero po doon. Yun po yung ating compost bin sa labas po ng ating fence. Okay. Ito naman po sa kabila, karamihan po dito ay mga tandang. Ito po yung mga binebenta po natin pang karne. Yan, yung iba nandun na po sa kanilang bahay. Ito naman po yung pinapakalawanan po natin araw-araw. Ibinababa naman po natin ito pong ating net para makakain po sila ng damo. Yan, malaya po sila nakakapamasyal po. Yan, maghapon po yan. Sapagkat ngayon po ay palubog na yung araw, kaya nandito na po sila. Pero meron pa pong apat na nasa labas. Papapasukin po natin sila maya-maya. Ito pong ating mga layers. Paminsan-minsan lamang po natin inilalabas sa ating fence. Okay, para makakain po ng damo. Yan, tuwing hapon po yan, mga alas 3:30 o kaya alas 4 po ng hapon. Dahil kapag umaga po natin papakawalan sila, maaari po nilang ikalat yung kanilang itlog kung saan-saan. Okay. So yan, ito po yung ating laying house. Oh. Yan. Tara, pasyalan po natin yung ating compost bin. Yan, yung ating compost bin. Diyan po natin nilalagay yung pong mga dumi po ng manok na naipon po natin at syempre, yung pong mga damo na naipon din po natin. Okay. Yan. Masaya silang kumakain ng bunga-bunga. Okay. At palubog na po yung araw. Uwi na rin po tayo sa ating tahanan upang makapagkape at makapagpahinga. Yan, at ako po ay nagpapasalamat sa inyo pong panonood. Sana po ay meron po kayo natutunan sa ating video. Bye!